Mga operator driver pwedeng mamili kung saan bibili ng mga modernong jeepney ayon sa L T F R B. Sa pulong balitaan, sinabi ni L T F R B Technical Division Chief Joel Bolano na walang sinasabi ang ahensya kung saan dapat bilhin ang mga P U V, corporation at kooperatiba ang kanilang modernized unit sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernized Program o P U V M P. Dito ipinahayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na nasa mga operator ang desisyon kung saan bibili ng mga makabagong Public Utility Vehicle o P U V S.
Uh, gusto lang po namin ipaalam sa ating mga kababayan, ano po, yung pong pagbili po ng uh, mga modern units ay hindi po uh, nakasalalay yung pagmandato ng, uh, sa mga transport service ng D O T R at saka L T F R B o ng pamahalaan as a whole. Ang pagbili po ay nakasalalay doon po sa pagpili ng ating mga transport service entities. Ang role lang po ng gobyerno ay uh, ibinigay lang po yung Philippine National Standard para po maging basihan ng ating pong mga uh, distributor, yung ating pong mga manufacturer, kung ano po yung uh, specifications. Hindi po ang uh, D O T R at L T F R B po ang nagsasabi kung ano ang bibilin, kundi ito po ay nakasalalay doon po sa kanilang uh, kooperatiba o kaya korporasyon.
Sinabi rin ni Office of Transportation Cooperative Chairman Ferdinand Andy Oreta na malugod na tinatanggap ng D O T R ang isang congressional inquiry tungkol sa mga manufacturer ng modernized unit sa ilalim ng P U V M P. Dagdag pa ni D O T R na ang mga bawat disenyo ay sumasailalim sa mga proseso ng sertifikasyon mula sa Department of Science and Technology, Metals Industry Research and Development Center, Land Transportation Office at Department of Environment and Natural Resources bago nag-issue ang ahensya ng Compliance Certificate.
Uh, may listahan naman po ang D O T R on the, the list of manufacturers. In fact, ang pagkaalam ko is it's, this is more than fifty o fifty-four <laughs> ang manufacturers po. And then uh, yung proseso po, this is not a D O T R process kung sino po yung makakamit ng standards. This is a D O T R D T I uh, process po. Para lang po maipakita na ganun po karami ang manufacturers. So, yun lang po uh, to address such uh, concern po. Thank you. Unang-una po, I'd like to state that the D O T R family has always been uh, attending yung mga hearings called by our uh, friends in Congress uh, uh, sa Congress, sa Senado, at lagi po nag-attend yung mga members ng D O T R family, and we appreciate such invitations dahil po nagkakaroon ng mga clarity on certain accusations from different sectors. So ito pong bagong uh, concern na na-raise, and we expect to be invited. So pupunta po muli kami doon to answer kung ano po yung mga accusations.
Batay sa inilabas ng pahayag ng D O T R nitong Biyernes, ang mga up-to-date na sasakyan ay ikinategorya sa Class one, two at three na may iba't ibang mga kapasidad, seating configuration, figure at price range. Sa parehong press conference, iginiit ni L T F R B Officer in Charge Risa Panchez na hindi pinipilit ng gobyerno ang mga kooperatiba at korporasyon ng P U V na bilhin ang pinakamahal na modernized unit. Anya, ang pagbili ng mga sasakyan ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pautang.
So meaning to say, the campaign for consolidation during the last stretch of December was actually effective, and the manner by which the agencies have been opening their offices, relaxing, uh, certain policies and requirements, and even reaching out to all these, um, transport service operators. We have to parang be realistic also that there will be individuals that will never join any program regardless of what are their, uh, reasons, ano po. And these were actually factored in when we try to do the projection. That is why, uh, nasasabi namin na yung inaasahan natin hanggang seventy percent lang ay actually mas na-exceed po natin dahil po sa kampanya ng gobyerno at pagpapaliwanag talaga dun sa kahalagahan ng P U V Modernization Program. Thank you.
Labas ng
Nagbabalita, Alfredo Patriarca.